Maganda ang morning ngayon. Punta tayong ihatid ang aking alaga. This is what every morning my routine. Yung maghatid sa alaga natin every morning. Hatid natin dun sa palagahan. Ang tawag nila ni babae tsaka si lalaki, eskwelahan daw. Palagahan dun. Marami din sila. Parang school din. Kasi ano, may kalaro sila yung ibang bata doon. May mga itinuturo din yata sila, hindi ko alam. Kaya ito guys, every morning po ito na ating ginagawa. Wait lang kasi may sasakyan. Mahirap salubungin natin ang mga sasakyan. Ayan. Lakad-lakad, tulak-tulak ng stroller. Okay, ang ganda ng umaga ngayon. Oh. Ano lang naman to eh. Malapit lang. Okay. Guys. Tulak-tulak lang tayo ng mga stroller. Malapit lang naman ang ano. Oops, opa. May mga ano, uwak. Ayan o. Daming uwak, oh. Ayan. Uli, how are you? Ayan, guys.
Ito ang everyday nating exercise. Yung magtulak ng stroller every morning. Hatid natin ang ating alaga. Ayan. School din ito, guys, Université de Genève. Ito, boarding house itong mga to. Tapos yan, sa harap, pizzahan yan. Ayan, guys. Oh. Ayan. Eskwelahan to, guys. Ayan. Malapit na tayo. Oh, ito naman, boarding house ang lahat yan dyan. Naantok ng aking alaga. Ito, guys, yung mga bike na yan. Yan ang parang ano, yung sasakyan ng mga bata para hindi sila lamigin pag winter. Tignan niyo, oh. Ang ganda, di ba? Okay, guys, ayan yung school nila, guys. Alis na ako. Uwi na tayo, guys. Umpisahan na naman natin ang, Diyos ko po, Rodi. Nandun ang aking amo. Sa bahay lang parati kaya hindi ako nakakaupo. Uwi na tayo, guys. Ito yung ano, way ko na pauwi na. Ay, dapat doon na lang ako sa kabila. Ito rin yung way namin papunta kanina. Ito rin yung way kong pauwi. Okay. Medyo makulimlim ang panahon ngayon. Medyo okay rin. Hindi gaya kahapon na ano, na ginagawa nila tong building na to, guys, oh. Hindi kaya kahapon na mahangin. Windy.
Ang ganda yung bahay dun sa baba, oh. Yung puti. Hindi natin malapitan i-video kasi baka bawal. Lakad na tayong pauwi dahil malamig, naka-jacket po tayo ng ganito. Samahan nyo na lang ako, guys. Uwi, malapit na ako sa aming bahay. Ito naman dito sa ano. Diyan, ito is, ano, tawag nito. Naglalaruan nila ng tennis. Yan, dyan. Tennis area yan. Maganda ang maglakad pag tuwing umaga. Nakaka-exercise din. Kaso nga lang malamig. <clears throat> Ganda din yung bahay na yan, oh. Pero ang style ng mga bahay nila dito, guys, is yung old fashion. Dito, pwede naman din akong dumaan dyan. Kanina. Umikot lang talaga ako. Ewan ko ba, di ko naisipan na dyan ako mag-ano kanina dyan. Okay, guys, nandito na tayo sa aming street. Eto na. Guys, tignan nyo yan, oh. Bakod nila. Ang ganda. Diba? Eto na, eto na. Oh, ayan na, guys. Malapit na ako sa amin. Ayokong dumaan dun sa baba. Diyan. Diyan ang daan ko. Kaso nga lang, dito na lang ako. Mag-shortcut na lang ako. Ito, guys, ang hirap, tawag nito, itulak yung aking stroller pag dito ako kasi ano, bato. Mga maliliit na bato ba. Ang hirap itulak yung stroller. Nag-i-stuck siya. Dito na lang tayo sa exit area tayo, ano, dadaan. Oh. Yan ang style ng bahay dito, oh. Ayan. <clears throat> Ganyan ang bahay nila dito, oh.
Tapos pag ano, pag umuulan, eto, hindi naman malubak, kaso nga lang, tawag nito, yung mga, ano ba, yung mga buhangin, sumasama sa sapatos. Ayan guys, oh. Yan ang style ng bahay dito. Yan lang. Ito yung unang gate. Pero hindi ako dito nakatira. Doon ako sa last. Oh. Ayan. Ayan, oh. Yan naman yung aming bahay. Diyan, banda sa baba. Ayan, oh. Malapit na tayo sa aking bahay. At ako'y magpapaalam na. Salamat po sa inyong pagsama sa aking walking today, ngayong umaga. Salamat, guys. Yun po ang aking routine every morning, yung magtulak ng stroller. Oh, diyan yung aming bahay. Tung, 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 tung. Diyan ang aming bahay. Ayan. Okay, guys, maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Salamat, guys, and good morning, good afternoon. God bless us all. Bye-bye, guys. Thank you.